Buddy, maraming naguguluhan dito. Ay isang aksidente, tapos yung isang driver, kumpleto yung papel, may lisensya. Tapos yung kabanggaan niya, or yung isang driver, walang lisensya, walang papel o anumang dokumento. Pero ang lumalabas sa incident report, ang may kasalanan is yung may papel. Automatic na ba ang may kasalanan doon yung walang papel?
Basically po kasi ang nasa mindset ng mga tao kapag may lisensya ka at kumpleto ka ng papel, kahit ikaw ay nakabangga o may kasalanan sa isang aksidente versus sa binangga mo na walang lisensya, automatic po ang may kasalanan is yung walang lisensya. Mali po. Ayon po sa Article three sixty-five ng Revised Penal Code o Reckless Imprudence at Republic Act four one three six o Reckless Driving Law, mananagot po kung sino po ang may kasalanan, meron man o wala siyang lisensya. Kung sino po ang mali, siya po ang mananagot sa batas.
Eh tanong, paano naman yung walang lisensya? Ano ba yung pananagutan niya sa batas?
Mananagot pa rin po siya sa ating government agency at maaari po siyang tikita ng driving without license or no registration. Yun lamang po.